Hi, what's up mga meme? I hope you're having an amazing day. This is Rico Mori and welcome back to my channel. Mabuhay! At isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat ha mga meme. For today's video mga meme ay meron naman po tayong ibibida na isang napaka-powerful na mutya na pampaswerte. Opo ha mga meme, kasi tayo po'y may naabatan naman ha mga meme na bago pong lucky charm o mutya nga po na makakapagbigay sa atin ng lahat ng mga positibong enerhiya na maaari makapagpadaloy sa atin ng lahat ng kaswertehan sa buhay. Ito po'y bago ha mga meme, kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano pong napaka-powerful na pampaswerte ito na maaari niyo na pong matikha ngayon ha mga meme, ay panood nyo lamang po ang video kong ito. Pero kung kayo mga bago pa lamang po dito sa channel ko ha mga meme, katulad nung paulit-ulit kong sinasabi po sa inyo, kayo po'y wag nang mahihiya. Kayo po'y mag-subscribe at i-click mo ang aking notification bell para lagi po tayong updated kapag may mga bago na tayong uploads. Kasi dito, tsak, suswertihin kayo! At dito, suswertihin ka na, tatawa ka pa. O, diba? San ka pa? <laughs> Siya go mga meme. Oh, so yun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at welcome back po dito sa ating channel na Rico Mori Official. At ngayon nga po mga meme, for today's video ay may ibibida naman po tayo isang napaka-powerful na pampaswerte ha mga meme. Ito po yung isang uri ng mutya na nako, hindi pa po masyadong naipipicture dito sa YouTube ha mga meme, at bihirang-bihira lang po kasi itong matagpuan at maatikha. Opo ha mga meme, ito po isang uri ng pampaswerte o lucky charm o mutya nga po na talaga pong napaka-epektibong pampaswerte ha mga meme sa larangan po ng trabaho, ng negosyo, sa sugal at higit sa lahat sa pera ha mga meme. At ito po'y may napaka-powerful din pong katangian ha mga meme sa pagpapalakas po ng aura at ng karisma ng tao. Oh, talaga? Opo ha mga meme. Yan po ang ibibida natin ngayon. Eh, on naman yan. So yun na nga po ha mga meme. Without further ado ay umpisahan na po natin ito. Wala na mga keme-keme pa ha mga meme. Ipepresent na natin siya. Kayo po ba mga meme ay narinig nyo na po ba ang pambihirang katangian at kapangyarihan ng mutya ng Bulawan? Oh, ano yun? Mutya ng Bulawan ha mga meme ang <laughs> ating tinutukoy dito. Opo ha mga meme, ito po isang uri ng mutya na talaga lang pong napakaswerte ha mga meme. Talagang napakalakas pong makahalina, makapag-attract at makapagbigay ng lahat ng mga positibong enerhiya ha mga meme na makakapagpadaloy sa atin ng lahat ng mga kaswertihan. Oh, opo ha mga meme, narinig nyo na po ba yan ang mutya ng Bulawan? O, eto po yun ha mga meme at ipe-flex ko po sa inyo. Eto po siya.
Wow! Opo ha mga meme, may gusto nyo po ba siyang makita? Eh ako, nako mga meme, talagang excited na excited din ha mga meme. Nung ito po yung naabatan ko, ito po kasi ay ipinakita sa atin nung ating kaibigan na antingero. Kasi nga ngayon po ay mahal na araw nga po ha mga meme, at naglalabasan nga po yung mga kaibigan nating antingero ngayon. At nandun sila ngayon sa bundok ha mga meme ng Banahaw. Kasi sila po yung nagkukonsagra ngayon po nung kanilang mga anting-anting, mga gamit, agimat ha mga meme, at yung mga ginagamit nilang mga pampaswerte na mga mutya-mutya nga po ha mga meme. Ba't ano mabuksan? <laughs> So yun. Ito po ha mga meme, ipe-flex ko po sa inyo ngayon ang mutya ng bulawan. Ang mutya ng bulawan po ay isang uri po ng mutya ha mga meme na napakainam pong talagang pampaswerte ha mga meme sa trabaho, sa negosyo, sa pera, sa sugal ha mga meme. At ito daw po ay napakainam din po pampalakas nga ng aura at karisma ng tao. Kung halimbawa ha mga meme, ngayon di ba, na panahon ngayon yan ha mga meme, ngayong eleksyon, nako si Mariosep, maraming mga kumakandidato dyan. Nako, dapat po ha mga meme, kayo po ay magtaglay po nito. Kung kayo po isa dun sa mga nangangandidato nga <laughs> dyan, mga meme po. So Joseph, ayun pa yung mga, ano ngayon ng mga labanan kasi yan ng mga kulay ngayon ay mga pinklawan at mga pulahan ha mga meme. So, <laughs> eh kayo po ba mga meme? Sino ba iboboto nyo, si Mariosep? Eh kahit ano pa po ha mga meme, kahit sino pa pong iboboto nyo, basta't piliin nyo po yung tama. Kung sino dapat mamuno sa atin. Nako po, <laughs> o diba? Yun ang po talagang mahalaga ha mga meme. Kasi at the end of the day naman po ha mga meme, kahit ang po sino ang iboto natin dyan ha mga meme, eh tayo ba'y kilala ng mga yan? Personal na kilala ba tayo <laughs> ng Seryoso? Parang hindi naman ha mga meme. Diba tayo, nako, napakaraming yung mga trolls baga, talaga yung mga warriors baga. Ako'y natatawa lang ha mga meme doon sa mga, ano tawag doon, mga netizens, mga internet warriors ba tawag sa kanila? Yung mga talagang, yung mga trolls ng mga bawat kandidato baga, na talagang nako, sobrang makipaglaban ha mga meme. Parang hindi mo maalaman kung ano mga pinaglalaban nila ha mga meme. Galit na galit kung minsan eh makapag-comment ka lamang doon sa post nila tungkol sa kandidato nila, talagang nako, parang minsan eh <laughs> kaya ako minsan po ha mga meme, ayoko po yung magko-comment na rin eh. Kaya lang talaga minsan hindi ko mapigilan ha mga meme. Kasi talaga minsan naman nakakabuisit na rin talaga. <laughs> Palagi na lamang ha mga meme, kapag bubukas ka ng mga social media mga meme, FB ha mga meme, sa YouTube, sa Twitter ha mga meme. Nako, puro na lang tungkol sa eleksyon. Nako, si Mariosep. <laughs> Eh pues, kung ganyan po ha mga meme, isa po kayo sa mga sinasabing mga tumatakbo ngayon ha mga meme. Eh nako, napakainam po kung kayo po ay magtataglay nito, ang mutya ng bulawan. Opo mga meme, kasi ito po ay napaka-powerful nga po na pampalakas ng aura at karisma sa tao. Oh, talaga. Opo ha mga meme. Bukod nga po sa sinasabing ito, napakainam pong pampaswerte ha mga meme sa trabaho, sa negosyo. Kung kayo may mga negosyo na tumutumal-tumal na, yung talagang kayo malapit na malapit na bagang mag-bankrupt ha, talaga kayo nako, yung wala nang kinikita ha, wala nang binebenta ha, mga meme. Eh nako, magsara na kayo. <laughs> Kapag kaganyan ha mga meme. Pero wag po, kasi subukan nyo po muna ang pampaswerteng ito, ang ating mutya ng bulawan. Opo mga meme. Pero ito po mga meme, tinatawag din po sa Bisaya na mutya ng ag-awas-awas ha mga meme. O yung isa pang tawag dito ay ang mutya ng kalipay. Oo, ang dami palang tawag sa kanya ha mga meme. Opo. Yan. Pero dito po sa atin ha mga meme, ang tawag dito sa atin ay mutya ng bulawan. Ang ingay naman ng putang inang to. Ano ba to? Kanina pa, kanina pa eh. <laughs> Pasensya na po mga meme. Napakaingay eh. Maraming motor nila eh. Taktong mga to. <laughs> O so yun, tumigil na siya ha mga meme. Ako yung nagsasalita dito eh. Nagbablog ang tao, yung iingay ninyo, mga impacto kayo. Leche. <laughs> So yun nga po ha mga meme. Ang mutya ng bulawan po mga meme, isang uri po ng mutya na bihirang-bihira na pong makuha at matagpuan ha mga meme. Ito po yung isang uri ng buto ng isang puno ng kahoy. Pero ito po ay pinangalanan nila o tinawag nilang mutya ng bulawan. Ito po ha mga meme, ipe-flex ko po sa inyo. Ganito po siya ha mga meme. Para po siyang isang bato. Pero hindi po siya bato ha mga meme. Talagang napakatigas niya ha mga meme. Parang ano ba to? Ayan po ha mga meme, o ganyan po, o i-flex ko sa inyo, o ganyan po. Ito po ha mga meme ang mutya ng bulawan. So ayan po ha mga meme, o di baga. Ito ay isang uri ng buto ha mga meme ng isang uri ng punong kahoy. Pero hindi ko alam kung anong klaseng puno ng kahoy baga ito. Kasi sabi nga po ng ating kaibigan Antingero, ito daw po ay napaka-powerful na pampaswerte nga po sa negosyo, sa trabaho, sa pera at sa sugal ha mga meme. Ito po mga meme, simpleng-simple lamang po ang paggamit to. Ito po mga meme, ilalagay nyo lamang po sa mga bulsa po ninyo, sa mga pitaka o mga bag ninyo ha mga meme. Ito po dadalhin nyo lamang po araw-araw. Pero ito po huwag nyong ipapakita sa iba ha mga meme. Huwag nyo rin po itong mga dadalhin kung saan-saan ha mga meme. Lalong-lalo na po doon sa mga sementeryo, sa mga patay ha mga meme. Yan po yung pinagbabawal po dito sa mga gantong mutya-mutya ha mga meme. Yan. Ito po ay kilalang kilala po ha mga meme sa katawagan na mutya ng bulawan. Opo, at ang salitang bulawan po ay ibig sabihin po ay ginto, gold. Oh, ganun ba? Kaya siguro napakaswerte niya ha mga meme. Oh, opo ha mga meme. So ito po ang mutya ng bulawan. Yan. Ito rin po yung tinatawag nga pong mutya ng ag-awas-awas o ang mutya ng kalipay ha mga meme. So ayan. O ito. So paano naman natin gagamitin ito? Yun nga po, simple-simple lamang po ha mga meme. Ito po ilalagay nyo lamang po sa isang telang pula ha mga meme. Nakatulad po nito, ilalagay nyo lamang po siyang ganyan. Pwede nyo po itong gawin kasing unton ha mga meme. Halimbawa, kumuha lang po kayo ng isang telang pula, tapos ipasok nyo po siya dyan, tahiin nyo po siya ha mga meme. Mas mainam po ha mga meme kung gagamitin nyo po ito, isusulat nyo lamang po ang pangalan nyo sa isang kapirasong papel. Kasama po ng mutya ng bulawan, ito po ibabalot nyo sa isang unton ha mga meme. Ibabalot nyo lamang po siyang ganyan, tatahiin nyo po ha mga meme. Pagkatapos ito po ilalagay nyo po sa mga pitaka, sa mga bulsa o sa mga bag ninyo.
At makikita nyo, yan po ay kusa na magmamanifest ha mga meme. Halimbawa, kung kayo may mga negosyo nga po talagang tumutumal-tumal na talagang, nako, malapit na malapit na kayong mabankrupt baga, Sus Mariosep. Eh ito po, subukan nyo po muna to ha mga meme. Huwag muna ako magsasara. <laughs> Yan, kung kayo may mahilig magpasugal-sugal ha mga meme, yung mahilig kayo magpataya-taya baga sa mga STL, loto, loteng ha mga meme, ganyan, mga weteng. Nako, kung kayo po hindi naman nakakapanalo, tigil-tigilan nyo yan ha mga meme. Pero ito na ha mga meme, subukan nyo po muna ito. Tapos kung kayo po mga meme, yung nga, mahirap kayo makakuha ng trabaho ha mga meme, o lagi naman kayong laging natatanggal ha mga meme, lagi kayo nalilate baga, hindi na kayo na-regular sa mga trabaho ninyo. Ito rin po ang napakainam dyan. At halimbawa kung kayo po mga meme, lagi na lamang walang pera ha mga meme, kayo lagi na lang nasasayang ng pera sa mga wallet at mga bag ninyo ha mga meme, tapos lagi pa kayong mga lubog na lubog sa utang. Nako, subukan nyo po ito ha mga meme, ang ating mutya na pampaswerte sa pera. Nako, napaka-powerful po nito ha mga meme. Talaga naman pong ito'y napakapambihira ha mga meme. Kasi ito po talaga ay bihirang-bihira lang po talaga matagpuan at maatikha ha mga meme. Oo talaga, opo ha mga meme, kaya subukan nyo po ito. Kung ganyan po ang mga sitwasyon nyo ha mga meme, lagi kayong naubusan ng pera dyan. Nako, subukan nyo po ang pampaswerte natin ito, ang ating mutya ng bulawan. At makikita nyo, kapag ka naman talaga ito'y nagmanifest sa inyo, nako, talagang kayo talagang babahain dyan ng lahat ng mga kaswertehan sa buhay na talagang mga minimit-himit nyo. Yun na nga, sabi ko nga sa inyo, ito rin po'y napakainam at napaka-powerful na pampalakas nga po ng aura at karisma sa tao. Kung halimbawa, kayo po'y mga nasa sales ha mga meme, kung kayo nagbebenta, kayo may maraming mga idinidildil baga, kung halimbawa kayo mga nagbebenta dyan online ha mga meme, halimbawa kayo po'y mga nag-online selling baga ha mga meme, kayo maraming ibinebenta. Nako, napakainam po nitong pampalakas ha mga meme ng karisma para kayo madaling makapagpa-oo at makapag-close ng deal ha mga meme sa mga parokyano at mga kliyente ninyo. Oo, talaga. Opo ha mga meme. Kaya subukan nyo po ito kasi yan po isa rin po ha mga meme sa napaka-powerful na bertud nito ha mga meme ng ating mutya ng bulawan. Eh, saan naman natin makukuha ito? Nako ha mga meme, eh wag na kayo magpaka-stress, wag na kayo mamroblema ha mga meme, kasi ngayon po ay may good news tayo. Ito po kasi ngayon ay available na rin po ha mga meme. Ito po ay pinalilimusan na rin po natin ngayon. Kung gusto nyo po mga meme na makaatikha po nitong ating mga mutya ng bulawan ito ha mga meme, eh kayo po'y mag-PM lang sa atin ha mga meme. At ito po'y ipadadala ko rin po sa inyo. Opo ha mga meme, kaya kung kayo po'y mga interesado ha mga meme na makaatikha din po ito ng ating bagong pampaswerte ito ha mga meme na mutya ng bulawan na talaga pong napaka-epektibong panghalina at pang-attract naman ng lahat ng mga positibong enerhiya na maaari makapagpadaloy sa atin ng walang humpay na kaswertehan ha mga meme. Eh mag-PM na po kayo ha mga meme sa number natin na 0995-433-6402. At pwede na po kayo mag-order dyan ha mga meme. Mag-place na po kayo ng order nyo kasi kokonti lang po ito ha mga meme. Konti lang po kasi yung mga piraso ng pinalilimusan natin ngayon. Limited lang po ito ha mga meme. Kapag ka po naubos yun, eh di wala na.
<laughs> Katulad nung paypay dagat ha mga meme, talaga ang dami pa rin pong naghahanap ngayon ha mga meme. Saka yung ating mutya ng tagureret, eh wala na po ha mga meme. Pero ito po ngayon ang bago natin ha mga meme, talaga mainit-init pa talaga ito'y ka bibigay-bigay lang po sa atin ng ating kaibigan na mga antingero ha mga meme. Andun nga po sila ngayon sa bundok ha mga meme, sila po yung nagkukonsagra ngayon ng kanilang mga agimat, mga anting-anting at mga gamit ha mga meme. Kasi ngayon po ay mahal na araw na nga po, di ba? Yan, at tulad nga po nasabi ko sa inyo ha mga meme, kung kayo po ay may mga ginagamit na papaswerte dyan ha mga meme, mainam na mainam po ang pagkukonsagra niyan ngayong araw ng Biyernes ha mga meme, ngayong Biyernes Santo. Palakasin nyo po yan ha mga meme, i-re-energize nyo po yan yung mga pampaswerte natin o mga anting-anting at agimat na mga gamit dyan ha mga meme. Katulad ng sabi ko sa inyo ha mga meme, yung procedure natin na tinuro sa inyo ha mga meme, sundin nyo lamang po yon dun sa ating last video ha mga meme. O so yun po ha mga meme, kung kayo po interesado na makaatikha po nito ha mga meme ng ating mutya ng Bulawan, eh pwede na po kayo mag-place ng order nyo ngayon dito ha mga meme. Mag-PM lang po kayo ha mga meme sa number natin na 0995-433-6402 at kayo po ay mag-order na nito kasi ito po ay limited lang ha mga meme. Limited lang po talaga yung pinalilimusan natin ito. Baka magkaubusan naman ha mga meme, eh nako, mamaya eh ako'y sisihin nyo naman tapos wala na kayo maatikas. <laughs> Pero ito po mga meme, paunahan lang po ha mga meme kasi o konti nga lang po. O, opo ha mga meme. At yan lang po kayo mag-PPM ha mga meme sa number niya sa 0995-433-6402 kasi wala po akong ibang ginagamit na number ha mga meme. Yan lang po yung personal number ko. Kaya pagka halimbawa may sumagot sa inyo ibang number, eh nako, magduda na kayo ha mga meme, hindi po ako yon. <laughs> Opo, yan lang po talaga yung ginagamit ko, 0995-433-6402. At ako po mismo mga makakausap po ninyo. Pwede naman po kayo tumawag sa akin ha mga meme. Kapag ka po wala akong ginagawa, eh pwede ko po kayo sagutin. Pero kapag ako po busy ha mga meme, pasensya na po kayo. Hindi ko po kasi madalas hawak po ang cellphone ko kasi mga meme. Minsan ako po ay naglalaba, nagluluto ha mga meme. <laughs> Eh, minsan po ako nasa baba. Eh, yung cellphone ko po nasa taas minsan ha mga meme. Kaya pasensya na po kayo ha mga meme kung hindi ko agad kayo nasasagot ha mga meme. Kasi minsan po hindi ko po hawak kasi ang cellphone ko. Ako lang po kasi ang sumasagot yan talaga ha mga meme. Diyan sa number na yan. Wala po akong ibang ginagamit na number ha mga meme. Pwede rin naman po kayo mag-PM sa akin o mag-message sa akin sa aking messenger ha mga meme. Doon sa Rico Mori. Doon lang din naman po ako sumasagot. At pwede naman po kayo tumawag ha mga meme. Yun nga, pagka lang po yung mga, huwag naman po yung masyadong madaling araw na ha mga meme, tawag kayo ng tawag <laughs> sa akin na boborlog na. <laughs> Kasi minsan po ay may mga nagte-text pa sa akin minsan ay alas 2, alas 3 na madaling araw. Eh sa bagay kasi yun daw iba po kasi in mga nasa ibang lupalop ng daigdig ha mga meme. Ibang lupalop ng daigdig. <laughs> Yung mga nasa abroad baga, eh iba po kasi ang ano nila, oras kasi nila doon. Pero wag naman po kayo tatawag ha mga meme ng mga ilang na oras kasi baka ako'y naboborlog na noon. Eh hindi ko na po kayo masasagot yun ha mga meme. Katulad ng isang beses, may hamit na hamit na tawag ng tawag. Tapos di sinagot ko. Abay, nanghihingi ng numero. <laughs> Seryoso. Nanghihingi ng numero sa akin. <laughs> Seryoso.
Si Madam, eh, parang taga saan ba yun? Parang taga Canada ata. Sabi ko, meron mo ba yung ano dyan? Ah, weteng. <laughs> Mario Joseph naman. Huwag na po ganun ha mga meme. Pwede man po kayo tumawag sa akin ha mga meme. Basta't ako po'y walang ginagawa, sasagutin po ko po kayo ha mga meme. Ako po'y gising pa ha mga meme hanggang mga alauna ng madaling araw. Pero pagka mga alas 2 na mga meme, baka ako'y minsan naboborlog na niya, tulo na laway ko noon. Eh kapag ka ganun po ha mga meme, hindi niyo po ako mahagilap noon. Eh ako po siguro naglilima yun na yung ano ko, yung kaluluwa ko sa kung saan <laughs> lupalo. O, di ba ga? O, so ito po ha mga meme, kaya kung kayo po interesado na makahatig-hatig po itong ating bagong pampaswerte ngayon ha mga meme, na mutya ng Bulawan ha mga meme, eh kayo po'y mag-PM na agad sa atin dito. O, opo ha mga meme, para ito po ay mapadala ko na po sa inyo. At tamang-tama po ha mga meme, doon sa mga o-order po nito ngayon, eh nako, abatan nyo na po yan ha mga meme. Mainam po kayo makaka-order po nito para ito po ay maisabay na natin sa riritualan po natin ngayong Biyernes Santo. Kasi ito pong Biyernes Santo ha mga meme, yan po ay isang napaka-powerful na araw ha mga meme sa pagkukonsagra, pag-oorasyon at paggawa ng ritual sa mga ganitong mga lucky charm natin. Oo po ha mga meme, yan po yung napakainam na araw ha mga meme sa pagpapalakas at pagritual ng ating mga ginagamit na pampaswerte. Kaya kung gusto nyo pong makatikha din po nito ha mga meme, eh mag-PM na po kayo agad sa atin para ito po yung maisabay ko na ngayon, Biyernes Santo, sa gagawan ko po ng ritual. O so ito po ha mga meme, ito po subukan nyo rin ha mga meme ang pambihirang katangian at kapangyarihan sa pagpapaswerte ng ating mutya ng Bulawan o ang mutya ng ag-awas-awas o ang mutya ng kalipay. O so yun po ha mga meme, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme! O, order na po kayo ito ha mga meme. At baka maubusan pa po kayo. <laughs> Seryoso. Wow!